Good morning, guys. Karong adlaw, guys, na-miss nako ang lutong humbang Bisaya. Maong nakahuna ko og luto og humbang Bisaya. Actually guys, dili ko kabalo manluto og Filipino style food. So nangutana ko sa akong igsoon ug unsaon pagluto sa humbang Bisaya. Ako din gipahilisan ang karne, guys. Akong gipagawas ang iyang sariling mantika. So ato lang siyang ukay-ukayon hantod na makagawas na ang iyang kaugalingong mantika. Para pod bawas pod sa kolesterol ba. So kinahanglan atong pagawason ang iyang kaugalingong mantika. So ato lang siyang ukay-ukayon hantod pod mapantay pod ang iyang pagka golden brown ang color sa atong karne. At I hope lang, guys, na mag-success din pod ang atong luto sa atong luto na humbang Bisaya. First time ko pa pong magluto ng humbang Bisaya, guys, kasi hindi naman po talaga ako tagaluto sa Pinas. Igo ra ko mukaon pag nagluto sila. Wala akong alam sa mga panglutong Pinoy, gawas lang sa mga tinola, pritong isda. Mga simple, mga gulay na gitawag namo og kanang naay mga gulay-gulay lang po, diba? So ayan guys, ukay-ukay lang po nato siya. So malapit na siyang maluto. So tingnan nyo guys, daghan na siya og mantikang nigawas. Kining mantika, guys, di niyo siya itapon. Ako ni siyang i-keep, ako ra pud mo ni po gamiton akong halimbawa maggisa ko mga gulay, mara po niya akong gamiton sa paggisa sa maong gulay. So ayan guys, okay na ang karne nato. Pwede na siya nato siyang tanggalon sa kawali. So ato na siyang tanggalon, guys, para mabugnaw na pud siya. Kining mantika, guys, ako ni siyang i-keep. Di pud ni siya nako gamiton sa pagluto sa humba, guys, kay sobrang daghan na pud siya og mantika. Di man siguro po ta ni high blood kay di man ta kanunay mukaon og karning baboy, panagsa lang. Kung wala ang amo ko, magluto ako, pero kung naa dira akong amo, dili ako nagaluto kay bawal sa ilang pangamoy.
So karon guys, ato nang lamaon ang atong karne, atong butangan og panakot, garlic, ahos, onion. Ang pagtimpla na guys, estimate lang guys para dili siya maparat, dili pud matabang kay okay man ang tabang, pwede nato dagdagan. Kung maparat, di na nato siya madugangan. So kunting toyo lang po siya guys. Then kunting suka, suka Datu Puti. Butangan nato siya ng kunting suka. And then, Sprite. Kunting Sprite lang pud kay ayaw po ko ng sobrang tamis. Yung tama-tama lang pud ang timpla kay ako ra man pud ang mukaon. And then, lagyan pud nato siya ng black pepper powder. Wala ako'y liso na black pepper, so powder lang ang gagamit ko. So ato siyang halo-haloon para mag-mix ang tanang ingredient. So ayan, tapos na nato na mix ang tanang ingredients sa karne guys. So ato na siyang ilunod sa pan kung di nato gipahilisan ang atong karne. Ako lang gitanggal ang iyang mantika para dili magmantika kaayo ang atong humba. So ukay-ukayon nato siya guys. And then dagdagan nato siya ng kunting tubig para na pud dili mahubsag dali ang atong karne. Atong niluto di ay. And then takpan nato siya guys, atong pabukalon siya hantod malata ang atong baboy, atong karneng baboy. And then okba na pud nato siya. O, tingnan mo guys, nagbukal na siya. So ato siyang halo-haloon. Medyo matigas pa ang iyang karne guys. So ato na po siyang takpan hantod malata ang karne, medyo mag-absorb na po iyang tubig. So ayan guys, malapit na mag-absorb ang iyang tubig. So sobrang bukal na niya guys. So nakalimutan ko pala paglagay sa laurel, your bay leaves. So atong ilunod atong bay leaves at saka black beans. Dapat kanina ko pala siya nilagay pero okay lang.
So, ayun, ato na ding ukay-ukayon para malata ang atong karne, magkalo din tanang ingredient. So, ato na po siyang takpan. And then, ato na po siyang buksan. O, tingnan mo guys, kunti na lang ang tubig sauce niya. So, ato na po ilunod ang atong saging. Gusto ko kasi sa saging guys, hindi siya malata. So, ayan guys, ilunod na to ang saging. Gusto ko kasi sa saging, hindi masyadong malata. So, ayan. Takpan na to. Ay, nalimutan ko pala. Meron pala akong i-add na Magic Sarap. Lagyan natin siya ng kunting Magic Sarap, pang dagdag lasa. Para masarap din siya. Hindi na ako naglagay ng salt kasi nilagyan ko pa ng toyo tapos may Magic Sarap na po. So, yun lang po ang nilagay ko na dagdag sarap. Wala na po, hindi na po ako naglagay ng asin dito. So, ayan na siya guys. Medyo luto. Takpan na po natin siya ng 5 minutes. Para, ayan na guys. Okay na ang atong humba. Hindi na lang sabaw niya. So, dagdagan na, mag-add tayo ng sugar. Brown sugar ang gigamit ko, dagdag na lasa. Medyo hindi siya ano, gusto ko konti lang nilagay ko na asukar kasi ayaw ko na super, ayaw ko na mas tamis pagkaluto. Katamtaman lang ang gusto ko. So ayan na guys. Okay, okay na ang ating. So takpan natin siya ng 5 minutes. So ukayin na naman natin ulit. So, yan na po ang itsura sa humba natin guys. Medyo success din. Masarap. So, ayan na guys. At hanggang dito na lang ang vlog ko for today guys. And please subscribe my channel. Like and share. Thank you. Bye-bye.